Halika, luto na naman tayo. May nakita kong red monggo sa cabinet ko. Gawin natin siyang paste. Okay, parang palaman, okay? Actually, eksperimento ko lang to eh, no? Tingnan natin kung anong lasa. Kuna-kuna ng video, i-soak mo pala yan overnight, okay? After mo na soak overnight, yan, pinakuluan ko na siya ng tubig. Tapos, ang tagal niya talagang lumambot. <laughs> Ang tagal ko na kasing stock to eh, baka yun ang reason. Okay, tapos ano na yata to, magdadalawang oras na yan. Ganyan pa rin. <laughs> Imaginin mo yan. Talaga pong ang tigas niya, okay? Kaya tingnan natin kung hanggang anong oras to. 2 oras na yan, kaya in-stop ko na, <laughs> okay? Drain ko na yung tubig. Pagkatapos, after nyan, ilagay natin sa food processor. Ayan. Para, igiling. Tapos, after maano yan, yan, yung food processor. Tingnan natin ha kung anong mangyari dito kasi talagang hindi siya lumambot ng husto. So, tingnan natin kung talagang ma-paste siya. Okay? Kasi talagang, ang tagal na eh, no? 2 oras na. Hindi talaga pwede na patagalin pa. <laughs> Okay? Kuryente pa naman yung gamit ko. Hindi ako nakagas. Okay? Kaya, tinigil na namin. Tapos, sariling gamit na naman to eh, no? Parang, ano lang, gamitin yung oras na nasa bahay. <laughs> Gawa na kung anong dapat gawin. Yan, i-processor na, i-process natin, giling para ano. Yan, ang ganda oh. Sana masarap. <laughs> Kasi kung hindi, nako. Pero anyway, makain naman yan eh, sigurado ako. Pero kung ano, hopefully lang masarap siya. Okay, after nyan, gamit ako ng isang latang condensed milk. Tapos, ihalo ko yan. Tapos, after ihalo, talagang ano lang, pakuluin lang hanggang sa mag-paste siya. Hopefully, talagang paste yung kalalabasan niya. <laughs> Kasi hindi siya masyadong malambot.
Ko nilagay yan, oh. Kasi nga, masarap naman siya. Sa susunod, subukan naman namin yung green munggo. <laughs> Baka mamaya, ano, masarap din. Sige lang, ano talaga, ganito talaga, mayroon talaga tayong mga dapat gawin sa bahay na habang naka-quarantine para hindi tayo mabagot, di ba? <laughs> Then at the same time, syempre, mag-online marketing tayo kasi talaga pong may kita online. So, advice ko lang po sa inyo, comment dyan sa baba kung mayroon kayong gustong i-video natin. Baka mayroon akong pwedeng gawin na <laughs> video. Itong channel na to talaga is Earn with Luisa. Nagtuturo po talaga ako kung paano kayo kumita online. Kasi habang nasa bahay kayo, habang no work, no pay, sorry to say, kasi talaga mayroong mga no work, no pay ngayon, pwede po kayong kumita online. Okay? Click niyo po yung button dyan sa baba para sa notification. Every time po na mag-upload ako ng bagong videos, pagkatapos, magtanong po kayo. Kasi hindi po kita masasagot kung hindi ko malalaman. Tama? Okay, thank you so much for watching.